Oh, ang lalaki. Grabe mga idol. Swerte, swerte tayo ngayon. Oh, lalaki oh. Oh. Ayun. Oh. Bahala na kayo dito ha. Ay sorry. Okay, sorry my friend. Tambak na. Ito pa oh. Wow talaga. Papasanaol ka na lang oh. <laughs> Ay. Grabe po. Swerte tayo. Diyan ko muna ilagay yan. Grabe, ang gaganda mga idol oh. Ang dami ba? Ito oh. Pyrex. Oh, baka mabasag. Takip muna natin yun. Oh. Ang dami, ang gaganda. Tuwang-tuwa yung mabigyan natin ito. Ay, may damage man to. Ito lang oh. Swerte tayo ah. <laughs> Oh, ang lalaki. Swerte tayo ah. Ang ganda nito oh. Sana all. Oh. <laughs> Ang dami oh. Mga kutsara pa. May damage kasi ito oh. Sayang oh. Ito din may damage din oh. Ito, wala. Ayun. Ilipat natin to dito. Oh. Diba? May tinidor pa. <laughs> Mukhang makakapuno tayo nito ah. Ito, kunin na rin natin to kahit mabigat. Dahan-dahan, baka mabasag. Ito, mga pinggan na to. Oh. Tabi muna natin to. Asa na kaya si Ka-Angel ngayon? Tabi ko muna kasi baka maagawan tayo ba. Ay, may damage pala to oh. No, sayang, hindi ko kinukuha yung mga ganyan eh. Ay, ito may damage din pala to oh. Baka may damage sa ano, baba. Wala.
<laughs> May tatlo pang butas yo. Bahala na kayo dyan mga idol. Aha. Ay, to. Yeah. Ah. Isda. Cute ah. May damage yo. Ay, to. <laughs> Kaya baka madaanan. Sayang. Oy, gusto nyo ba to ito mga idol? Ito, to, oh. Lagayan ng inyong ano, lagayan ng tawag nan. Yung sweet. O, di ba? Dami ah. Lagayan ng sweet. Oh. Mga lagayan ng jilis. Ah. Ito. Plastic pero maganda. Oh. Lagyan natin dyan. Ito plastic din. Oh, lagyan natin dyan. Oh, ito mangkok. <laughs> Swerte tayo ah. Yep. Ang dami oh. Grabe. Grabe mga idol. Swerte, swerte tayo ngayon. Oh, lalaki oh. Oh. Ayun. Oh. Bahala na kayo dito ha. Ito pa, nasaan na yung pinili ko kanina? Ay, sorry. Okay, sorry my friend. Ah, tambak na. Ito, kunin natin to. Mapakinabangan nyo to. Mamaya natin ayusin. Eh, nabasag na. Ito, heart to. <laughs> Cute. Ayusin ko muna to. Kunin natin lahat. Grabe yan. Swerte ang mapagbigyan nito mga idol. Pa-share lang po sa ating video ha. Ito pa oh. Wow talaga. Papasanaul ka na lang oh. <laughs> Ay. Grabe po. Swerte tayo.
Diyan ko muna ilagay yan. Ah! Sayang, walang hawakan, no? Ito pa. Uy, ay may basag na pala. Nakaano lang, pero wag na takip. Ito lang. Puno yung lagayan natin ngayon. Ito pa, lagayan nyo ng ano, salad. Oh. Isang place lang tayo. Isang place lang, pero <laughs> kartilan yung karton, no? Itabi ko muna to. Yan. Okay, baka may kumuha kasi. Mahirap na, atin yan. <laughs> Ito ba, ano ba to? Yung <laughs> ay, po. Grabe mga idol, oh. Grabe pong ano, grabe pong humid. Ay, maghanap-hanap muna tayo ng konti. Madadagdagan pa natin to. Follow, like, and share lang po mga idol, ha. Para po sa inyo ito, ha. Kaya yung mga nandito sa Kuwait, ha. Abang-abang lang po kayo, ha. <laughs> Sa mga hindi ko pa na-replyan, pasensya na. At ako'y busy talaga. Ito, makukuha na rin ako ng mga ganito. Pang ano nyo. Ano bang pwedeng lagay dito? Bahala na kayo dito, mga jilis. Dati, hindi ako nangunguha niyan. Pero ngayon, kukuha na tayo. Ah, ubos na. Uy, ito, ang ganda, oh. Tegeng. Buo pa. Bahala na kayo dito. Ah. Yeah. Okay. Baka mayroon pa. Oh, ito nga, oh. Uy, nakaano pa, oh. Pang display. Mababaw man to. Mga plastic. Ito to, hindi plastic. Ayos to. Gusto niyo ba yung mga ganito mga idol? Oh. Mga maliliit. Ah, puno agad yung karton natin ito ngayon. Ito, meron pa dito eh. <laughs> Yun. May nakuha na naman tayong thermos. Oh. Okay. Sabi niya, okay pa ako. <laughs> Kunin mo na. <laughs> Ah. Ito. Ah. Sana all. Grabe po. Grabe po talaga ang blessing ngayon. Ah, may damage oh. Sayang. Nasaan kaya yung mga tropa ko? Bakit nawala? Ito to. Uy, ang ganda nito oh. Wala mang hawakan. Sayang. Ayaw ko niya, walang hawakan. Okay.
Ito. Oh, ang ganda din oh. Istokes. <laughs> Wala na. Wala na nga masyado. Ang cute-cute ah, kabayan.
Oo, magaganda.
Oh, ano? Comment nyo mga idol kung gusto nyo yung ano, yung mga ganito, yung mga pan-display. I-comment nyo. Okay idol, kuha ka ng mga ano, kuha ka ng mga pan-display, mga basong maliliit. Comment kayo dyan pag gusto nyo. Oh. Oh. Para manguha tayo sa sunod, yung mga ganito, pang-display. Hindi kasi ako nangunguha niyan eh. Ngayon, pag gusto nyo, kukuha tayo. <laughs> Oh, di ba? Oh, ayusin natin ngayon to. Ah, ang dami. Ito na po, nakuha natin mga idol, oh. Ayun si kabayan, oh. Hello. <laughs> Ah, ngayon, paano ngayon natin ayusin to? Oh, ganda, oh. <laughs> Unahin natin yung mga pinggan. Oh, shout out sa mapalad na mabigyan nito. Talaga naman. Ah. Okay. May mga ano to, eh, may basag. Ito yung mga basag kanina. Oh, tinulungan pa ako ni kabayan, oh. Tegeng. <laughs> Oh. Ah, grabe po. Ayan, dito. Ah. Ang dami, ah. <laughs> Ang lalaki.
Kasi pag niya mamulot, pamimigay lang niya yan. Saan ipamimigay? Sa live.
Mga dito.
<laughs>
Ah, ayan, alam na alam niya, oh. <laughs> Sa ano po to, yung mga nandito sa Kuwait, yung wala silang time mamulot, binibigay ko din. Oh, di ba?
May deliver niya. Sa kuya eh.
Oh, yun nga yun. Pinamigay ko din.
Ayun kuya, pinggan.
Mga basag yan?
Dito rin niya pinamigay kuya.
Ha?
Oo, dito mo rin pinamigay.
Oh, sa Kuwait. Tapos sa YouTube, iba naman yun.
Deliver niya.
Nagpaparapol naman ako sa YouTube. Oh, di ba? Ganun lang.
Pagod na yung kasama ko.
Kasi yung iba nga, walang time para mamulot. Oh, kung baka tulong ko na lang sa kanila.
Maganda.
Kaya nga, oh, yan oh. Parang plastic to eh.
Kuya, masalang sipag mo ba?
Ha?
Oo.
Yun ang ano ko, buhay ko eh. <laughs> Kaya binabasa ko eh. Sabi nung basher ko,
Kaya ano yung basher-basher na yan.
sabi niya, pinamimigay mo lang.
Napanood ko nga yung ano.
Sabi niya, pakapagod ka, tapos pamimigay mo lang, OMG, sabi niya. Hindi niya alam eh. Masaya ako pag meron akong binibigyan. Oh, tuwang-tuwa sila. Oo, pinamigay ko lang yan. Ganun lang.
Nung nakarang Sabado, apat yung nakuha ko, tatlo. Tatlong ganyan, malalaki. Ang nabigyan ko naman, apat katao. O, di ba? Tapos ngayon, sana marami pa akong makuha.
Kaya mo kuya? Pero sila oh.
Sige, o sige, lagay mo dyan. <laughs> Tinulungan ako ni ate mag-ayos. <laughs> Ah. Ano yan?
Yan.
Ah, okay. Aw.
Yan.
<laughs> Grabe. Ito, oh. Meron pa naman tayo dito, idol. Oh. Ayun, oh. Dito rin natin ilalagay yan.
Ito kuya, oh, baka gusto nila.
Ano yan? Ah, pang ano yan? Pang takalan sa mga gumagawa ng cake.
Ayan, oh, yung ano,
Grabe naman to. Ayan, oh. Puno. <laughs> Ha? Puno nga eh. Paano kaya to? <laughs> Dalawa na eh.
Nagpunta ka na doon, kuya?
Saan? Di pa? Di pa?
Kakuha kami kaldero doon. Sasakyan mo dito.
Ay mga idol, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming maraming salamat. Follow, like, and share lang po. Kaya kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konting lapit naman. Huwag niyo pong kalimutan na i-click ang ating subscribe button at siyempre pakiclick na rin po yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload at saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balibayan box. Maraming maraming salamat. Ayusin ko lang muna ito. Bye-bye. Peace out.